Kasama natin ngayong gabi si Chairman at uh, ng L T F R B, si Attorney Winston Gines. Magandang gabi po sa inyo, Chairman.
Magandang uh, gabi, Ka Eli.
Apo. At uh, narito rin si uh, Ginoong uh, George San Mateo, ang presidente po ng Piston. Magandang gabi po, Ka George.
Magandang gabi, Ka Eli, at sa lahat ng mga bisita.
Apo, at uh, siyempre, ang uh, presidente naman ng Pasang Mazda, si Ginoong uh, Obet Martin.
Magandang gabi, kaibigang Eli, at sa mga nanonood po sa diskusyon, magandang gabi po sa inyo lahat.
At uh, sa ating mga manonood ay napaka-importante ng ating pag-uusapan. Tayo po ay lahat may pakialam, kahit na tayo po ay mananakay, operator, kung ano man, at uh, ibang uh, pribadong motorista, ay napaka-importante dahil sa pag-uusapan natin, ito pong napakatagal ng problema na may kinalaman sa sinasabing colorum. At dahil sa paglipanan ng napakaraming colorum na mga bus at iba pang uh, namamasada, ay nagiging dahilan ito sa patuloy na paglubha ng uh, problema sa daloy ng trapiko. At para po sa inyong katanungan o opinion dito po sa diskusyon, ay like lang po ang aming fan page dito po sa w w w dot facebook dot com slash pages slash diskusyon, sa Twitter at diskusyon. Maaari rin kayo mag-text sa diskusyon sa zero nine one eight, two one three, nine eight four six o zero nine four three, nine one three, five two seven nine. At uh, ang aming tanong, kayo ho ba'y pabor dito po sa pagpapataw ng mataas na multa sa sino mang lalabag at uh, mga mangongolorom o illegal ho yung kanilang pagbiyahe? Magandang gabi po, Ator- Attorney Gines, uh, Chairman Gines. Unang-una po sa lahat, ano po ba ang pinakalayunin nito pong uh, bagong panuntunan na kung saan eh, itinaas po oh, yung multa, yung sa bus, isang milyon, at sa iba pang mga namamasada, ito pong multa?
Ang uh, layunin nito, uh, Ka Eli, ay upang uh, matugunan na natin ang uh, matagal na ring uh, hinihiling sa atin ng ating mga lehitimong mga transport uh, operators para ang mga colorum kasi or ang mga illegal ay nagiging uh, competitor nila sa kanilang uh, pamamasada. At ito rin ay nagdudulot ng hindi magandang uh, karanasan para sa ating mga mamamayan dahil napakadelikado po ito. Wala po tayong makukuha na kahit anong benepisyo kung nagkaroon man tayo ng aksidente sa mga pagkakataon na nagkakaroon ho ng mga malubhang aksidente sa daan. Kaya dalawa po ang ating uh, ang ating uh, gusto rito, matulungan ang ating mga lehitimong mga transport operator, matigil ang ating uh, colorum para sa kapakanan ng ating mga mamamayan.
Opo, so mahalaga po ito, no, para po sa interest ng lahat. At uh, pero Chairman, ay itatanong po namin, paano po naabot yung uh, multa na sa isang milyon ay sa bus at uh, sa jeepney magkano po?
fifty thousand po yun.
fifty thousand.
Opo.
Pero yung mga, halimbawa, yung mga uh, tinatawag na F X, U B Express ay two hundred thousand.
So, paano po naabot yung ganong halaga?
Ang tiningnan po namin dito ay uh, kung ano ang talagang uh, uh, amount or halaga na talagang makakapagpigil sa bawat operator mm-hmm. na hindi na talagang susubukan man lamang na gagawin yung mga ipinagbabawal ng ating uh, Joint Administrative Order. Mm-hmm. So tiningnan namin yung profile ng bawat operator at kung ano ang kakayahan ng bawat isa.
Eh, bilanggo na lang ng matagal. That's not
Mm-hmm. Kaya doon namin uh, isinukat at yun ang aming napagdesisyonan ng mga amounts.
Apo. Mm. Okay, sa panig po ng uh, Transport Group, siguro si Ka Obet Martin. Yeah. Ano po ang masasabi niyo rito na kasi na, sa nauna no, ng mga interview na talagang nirereklamo niyo yung napakataas na multa. Eh, plano ho ba kayong lumabag? <laughs> Yung pong grupo.
Alam mo, kaibigang Eli, napakaganda ng ating uh, diskusyon na to at yung binanggit ng ating butihing chairman. Mm. Una nga pala, ako'y nagpapasalamat kay chairman sa pag-approve ng fifty cents, ano, na ipatutupad na ng ating hanay mm.
Opo.
sa darating na June fourteen. Uh, babalik po tayo doon sa issue ng napakataas na multa. Ang Pasang Masda po ay tumututol dito sapagkat ang aming layunin dito, hindi po sa taas ng multa para mapigilan ang mga colorum na ito na siya nagpapasikip ng trapiko. Siguro kung yung dating multa na lang ang ating gagawin at uh, magkaroon na lamang ng amend- amendment doon sa penalty, na tagalan na lang nating ibilanggo ang mga mahuhuling sasakyan nito. Mm-hmm. Halimbawa, yung first offense na colorum, gawing six months, plus yung talagang existing uh, i-impound ng sasakyan ng anim na buwan, mm-hmm.
So, i-impound po yung sasakyan. Okay.
plus yung penalty existing under Republic Act forty-one thirty-six, iyon po ang ipatupad natin. Mm-hmm. Second offense, one year, one year, two months.
Okay.
Mm-hmm. At palagay ko magkakaroon ng kadalaan yan. Ito pong malaking uh, pena ito, penalty na ito na ipinatutupad ngayon, ipatutupad ng ating uh, L T F R B at ng uh, L T O na may bendisyon ng ating uh, kagawaran ng uh, Departamento ng uh, Transportasyon, magbubunga lamang po ito ng malaking kutungan sa ibaba.